Kung isa ka sa mga panatiko ng rock band, malamang kilala mo na din ang rockstar na tampok natin sa bidyong ito. Tara, samahan mo akong balikan ang kanyang di malilimutang awitin sa mundo ng musika. Siya ay si John Francis Bon Jovi Junior o mas kilala natin bilang si Jon Bon Jovi ng bandang Bon Jovi. Ipinanganak noong March two, nineteen sixty-two sa Perth Amboy, New Jersey, United States. Ang kanyang mga magulang ay dating Marine. Bata pa lang ang ating bida ay panatiko na siya ng mga banda. Sa katunayan ay madalas niyang tambayan ang mga club kung saan may mga nagtatanghal na banda. Si Bruce Springsteen na kapwa niya taga New Jersey ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon na balang araw ay magiging kilala din siya sa larangan ng musika. Noong nineteen seventy-five, sa edad na labing tatlo, ang kauna-unahang banda niyang kinabilangan ay ang bandang Race. At sa edad na labing anim naman ay nakilala niya si David Bryan at dito napagpasyahan nilang bumuo ng bandang tinawag nilang Atlantic City Expressway. Matapos nito ay pinalitan ng Bon Jovi at kalaunan ay naging Wild Ones. Naging aktibo sila sa pagtugtog sa iba't ibang mga club at kadalasan nakakasama nila ang mga kilalang banda sa kanilang lugar para maging opening act sa mga ito. Noong nineteen eighty ay bumuo ulit